Umani ng atensyon online ang isang U S T Growling Tigers fan page matapos manawagan ng masusing imbestigasyon sa umano'y korupsyon sa loob ng U A A P. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Ikulong na yan mga pirata. Yan ang maanghang na post ng isang fanpage ng Growling Tigers of U S T sa X. Hindi lamang sa pamahalaan dapat ituon ang pansin pagdating sa korupsyon, kundi pati na rin sa larangan ng college sports. Giit nila dapat din mabigyan pansin ang mga isyung bumabalot sa liga. Kabilang sa mga binanggit ng account ng mga anyo o umano ng korupsyon sa U A A P ang pagpapirate ng mga manlalaro, labis na allowance o bonus, mahinang officiating, game fixing at pagsusugal. Ayon pa sa naturang post, maaari maapektuhan ang kasikatan at credibility ng U A A P kung hindi matutugunan ang mga ganitong problema. Umabot pa sa mahigit twenty-five thousand views ang naturang post at umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga tagahanga na sumang-ayon sa panawagan. Ang naturang pahayag ng U S T fan account ay kasunod ng halftime performance ng University of the Philippines at De La Salle University noong nakaraang linggo, kung saan nanawagan din ang dalawang unibersidad para sa pagpapanagot ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!